Okay, viral ngayon itong mag-ina na ito na kung saan sumakay sila ng Cebu Pacific flight papuntang Taiwan. Pero dalawang beses na sinubukan mag-landing ng piloto ngunit hindi nagtagumpay dahil sa malakas na hangin ayon po sa airline. Ayon sa airline policy, kung dalawang beses na kasi nagbigong mag-landing, babalik talaga yan sa point of origin. At sa kasong ito, dapat sa Maynila. Pero sa halip lumapag sa Maynila, eh napunta ng Clark dahil ayon daw sa sakay, maulan daw pero hindi naman daw malakas ang hangin. So paliwanag natin, ang desisyon ng piloto ay para sa kaligtasan ng lahat. Ang piloto ay may responsibilidad at training na suriin kung ligtas bang magpatuloy ang landing o hindi. Hindi lahat ng kondisyon sa lupa ay pareho. Pwedeng iba ang runway at approach, visibility o yung wind shear. Yung ibang airline na nakaland naman at ligtas, iba-iba po kasi yung aircraft type, weight, approach strategy ng bawat airline. Isang aircraft na kayang mag-landing ay hindi otomatikong ibig sabihin kaya na rin ng ibang eroplano. At sana ginagalang yung expertise ng piloto. Hindi madali ang maging piloto at may dahilan silang hindi nakikita ng ordinaryong pasahero. Ang isyu ko nakikita dito, yung maling paghusga sa piloto batay lamang sa galit at frustration. Ang pagkakalat ng insulto o bobo sa social media na walang technical na batayan ay kulang at kulang sa pangunawa ng aviation ay sumusunod lamang sa mahigpit na aviation safety protocols. Hindi emosyon at pressure ang dapat pinaiiral dito.